Uy, boss. Good morning dyan. Topic natin ngayon, kung ano ang pwedeng pangpurga ng manok sa mga natural way. Kasi karaniwan ngayon mga ginagamit, ano na, mga tableta na. Pero itong hawak ko, boss, ito. Tawag to sa Bisaya, bunga. Iwan ko kung ano to sa Tagalog. Basta sa Bisaya to bunga. Ito ang isa sa pinaka-epektibong pangpurga. Ang pinakamainam nito yung butong pa, green. Kasi ito masyado nang matapang. Sabi nila, sabi-sabi lang, pag nasubraan yung manok nito, pwedeng mamatay. So ang ginamit ko, kakapurga ko lang ngayon, green. So sa paggamit, boss, sa isang piraso, apat na manok. Divide mo ng apat. So ito, hinog na kasi to. Itatanim ko to. Pero wala akong idea kung paano to itatanim. So sa mga may idea dyan, paki-comment na lang po kung kailangan ba to pasibulin o diretso na to tanim. Salamat!